Good day everyone! It's me again, Ma'am Romela Official. Okay, into this vlog, bigyang pansin natin ang katanungan ni Ma'am Karen. So, nag-comment si Ma'am Karen sa atin at ang sabi niya, gusto ko rin sana mag-start ng sari-sari store. Kaso, maliit pa lang ipon namin. Nasa 10K lang. Pwede na kaya to, ma'am? Sabi niya. At baka konti lang mabibili sa 10K. Mahal pa naman bilihin ngayon. Okay, so ngayon, gagawa natin yan ng video, ma'am, at mag-e-effort tayo para ipakita ko sa inyo kung gaano nga ba karami ang 10K. So excited na ako, kaya tara, mamimili na. Ayan, ito ay isa rin sa mga mabenta. Kaya <laughs> isasama na to kahit tigkalahati lang ha. Para baka ma-short tayo sa 10K. Yan. Itong kinukuha ko ngayon ay ito yung mga mabenta dito sa aming tindahan din. So, dito rin din tayo magbebase, no? Para may meron tayong basihan. Kasi karamihan sa nagsisimula hindi pa talaga alam kung ano yung mga mabenta, no? So, pinapakita ko talaga sa inyo yung talagang pinakamabenta sa lahat para yung pag ano nyo, no? Pag pamili nyo ay walang tapon talaga, walang ma-expired. Rin ay isa sa pinakamabenta. No, minsan yung iba sa atin, yung mga nagda-diet ay hindi na kumakain ng breakfast. Ito na lang, with cereal na kasi to, yung ating energy.
Ang presyo ng bigay nila sa atin ay wholesale. Dito tayo sa wholesale price para makamura tayo. Nito, mabentang mabenta sa may mga ano dyan, dandruff. <laughs> Yung ating Head and Shoulder mula noon hanggang ngayon. So, ayan, nasa 7,000 plus pala yung ating napamili. Pero kung nakita nyo naman, ayan, ang dami na pala. Sa halaga palang 10K na puhunan, ay marami na. Marami ka na palang mapamili. Mapupuno mo na kung maliit lang naman yung iyong tindahan na pinatayo, ay ano na, halos kompleto na sa halagang 10K. So, yung kinuha natin, ano lang, yung per dozen, half dozen to per one dozen lang yung kinuha natin. Yung mga talagang mabibentang produkto talaga yung kinuha natin. So, ayan, napakarami na. Oh, ayan, oh. Napakarami. Halos lahat ng, hindi ko na nga alam kung anong idadagdag ko dahil lahat yata ng mga mabenta dito ay nilagay ko na dito, <laughs> no, sa ating pinamili. So, meron pa. Nasa ano pa, nasa 2.5 pa yung kulang. So, akalain mo yon, napakarami na, oh. Ayan, oh. So, pwede na pala yon, Ma'am Karen. Nakakuha tayo, guys, ng isang pack ng, ayan, biskwit, fita. Hindi ko kasang fita kas. Ayan, fita. Isang pack ng Presto. Yung mga mabenta dito sa amin, ha. Isa dito to sa amin. Depende kasi sa isang lugar, no? Yan, meron na.
Ayan. So, meron na tayong tatlong pack ng biscuit. So, nag-add tayo ng ayan, cupcake. Ayan, cupcake. So, kumuha na rin tayo ng Baygon. So, ito ay isa sa mga mabenta din. Dapat nga tagdadalawa kukunin ko. So, akala natin ma-short tayo, no? Pero, kaya kung gusto nyo mag-add, halimbawa gawin nyo tong dalawa, tatlo. So, sakto talaga dahil yung kinuha po natin ay nasa halagang 7 plus pa lang. 7K plus pa lang. Ayan, tag-isa-isa lang kinuha natin. So, ayan, mayroon tayong asukal na 2 kilo. Kuaday. Ayan, 2 kilo. Yung asukal na yan, yung 2 kilo, alam ko naman na hindi natin yan mabebenta doon, dyan sa ating tindahan na ganyan, no? So, kailangan i-repack natin yan. Ayan, meron tayong mga Carls, no? Kasi yung mga Carls, alam naman natin, ito yung magbibigay kulay, no? Magbibigay attractive, mag-a-attract. Ang ano lang, anay? Piwi, pag piwi, piwi, pila nakabilog? Anom? Ayan. Ayan, anim na. Ayan, Carls, piwi. Sige, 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 day. Yan, may ganyan na. Sige, dan lang. Yan, nakabili na rin tayo niyan. Kailangan natin bumili ng mga burluloy sa harap ng ating tindahan. Ayan. 6 na piraso din yan. Tingnan nyo rin kung anong mabenta sa inyong lugar na mga chichirya, yun ang kunin nyo. Ayan. Cup noodles. So, ayan, cup noodles. Kumuha tayo ng isang dosenang cup noodles. Mabenta ang cup noodles. Isang posporo. Additional tayo ng mga Koji bar. Ito, isa din sa mga mabenta. Yan, dalawang pack kinuha natin at nagkuha din tayo ng Hansel. Ito, kumuha tayo ng Colgate, no? Colgate, tsaka Close Up. Yan, kumuha tayo ng Sunsilk. Isang dosena, dalawang dosena, iba't ibang kulay. Tatlong dosena ng Sunsilk, iba't ibang kulay. Kasi yan ang mabenta sa amin dito talaga. Napakabenta niyan. Kaya alamin nyo din kung anong palaging ginagamit ng kapitbahay nyo. <laughs> Ayan yung cream silk. Kumuha tayo ng dalawang kulay lang. Ang mabentang kulay itong green tsaka pink. Yan. So, syempre kumuha na rin tayo ng pangpalasa ng niluto. Yung Magic Sarap dito sa amin, napakabenta. Ay, at kaya yung iba hindi gumagamit ng Magic Sarap dito sa bitchin. Ayan, kumuha na rin tayo isang pack ng bitchin na medyo malaki at isa rin sa medyo maliit. Yan. So, ayan, kumuha na rin tayo ng Zonrox. Okay, next. Ayan, itong cereal na makamabenta yan. Ayan, isang dosena. Dalawang flavor yung kinuha natin, chocolate. Ayan. So, kumuha din tayo yung favorite ng masa. Kalahating dosena lang ng ating, magkano ba? 6 na piraso ng twin pack. Ayan na.
Isa sa mga pinaka-fast moving yan. Ito pa. Ito. Kumuha rin tayo ng isang ties. So, pwede sa kung nakontian kayo, so may sobra pa ang pera natin, no? 2, 4, ayan, isang ties din ng Birch Tree. Ayan, kumuha na rin tayo ng ito, kape syempre. Hindi talaga pwedeng hindi. Ayan, dalawang klase ng kape, premium tsaka Nescafe Classic, no? So, tag-iisa. Ayan, kaya kailangan samahan din natin ng cream. Ayan, kumuha tayo ng isang pack ng cream. Ayun pa ba? So, dito pa, kumuha tayo ng powder. Ayan, dagdag yung powder dyan. Ito pa, tatlong kulay yung kinuha natin sa mabentang powder. Tatlong kulay. Tag kalahati lang. Tag kalahati lang yung kinuha natin, no? Ayan. Ito pa, nag-add tayo ng shampoo na mabentang shampoo din yung ating Palmolive. Dalawang kulay yung kinuha natin, no? Yung mabenta talaga, green tsaka pink. At syempre, itong ating Head and Shoulder, hindi pwedeng hindi. <laughs> Ayan. Tapos ito yung ating Milo. Ay, ito talaga number 1 din to sa pinakamabenta. So, kinuha natin isang dosena lang. So, ayan. So, kumuha na rin tayo ng miswa. Kasi pag may miswa, dapat may kasamang ano yan. No? Ayan. Meron tayong isang dosenang, kumuha tayo ng isang dosenang atag dito na sardinas. Kumuha rin tayo ng Knorr. Knorr cubes, no? Mabenta to eh. Ayan, no? Knorr cubes, kalahating dosena lang. Tapos kumuha na rin tayo ng, ayan, mga beef loaf, meat loaf. Konti lang kinuha natin, no? Tig tatlong piraso lang kinuha natin. Yung isang dosena lang dito yung ating, tawag dito, sardinas. Kung anong mabentang sardinas, minsan hindi sila nagtatanong kung anong klase sardinas eh. Basta sardinas na hindi maanghang or maanghang. Yung ganyan kinukuha nila. So, meron tayong mga beef loaf. Oh, tig tatlong piraso lang kinuha natin, no? Kasi akala ko ma-short tayo. So, ayan. Ganyan karami yung ating dilata. Ayan. Nasa tatlong, ano siguro, nasa dalawang dosena yung ating dilata. Lahat-lahat. Hindi bababa. Mga nasa 30 pieces yata siguro. Yan. Tapos, ngayon, kumuha din tayo ito. Pampalamig. Naku, sa mainit na panahon, mabenta to. Ayan. Tatlong flavor yung kinuha natin. Ito pa. Ayan. Mango. Yan. So, syempre, ito pa. Hindi pwedeng wala itong noodles natin, no? So, kumuha tayo ng noodles, beef tsaka chicken. Tig isang dosena. Beef tsaka chicken, tig isang dosena. Kumuha na rin tayo ng pansit canton. Dalawang klase lang kinuha natin. Yung extra hot tsaka yung kalamansi. Ito yung mga mabenta sa amin eh. Yung dalawang kulay, dalawang klase na to.
So, ayan. Tig-isang dosena lang din kinuha natin dyan. Tapos, kumuha din tayo ng patis, yung toyo, tsaka suka na 100, ano lang, 100 ml lang yung kinuha natin, yung medyo maliit lang na pack, no? Kumuha tayo nito ng tig-anim na piraso. Mabenta to sa isang tindahan, yung mga suka na yan, yung mga maliliit lang. So, hindi mawawala talaga, hindi pwedeng magpawala ka ng sigarilyo. <laughs> Ayan, pinag ano lang dito ng ating ano, no? Kasi mahirap doon sa harap. May mga customers. So, kailangan natin dito sa gilid. Pinagsiksik dito. So, ito, kumuha tayo ng mabentang sigarilyo, no? Tig dalawang kaha lang kinuha natin, no? Yung mga mabenta lang. Kasi meron talagang, ay, marami talagang may bisyo ngayon. <laughs> So, kumuha tayo ng sigarilyo. Yung mabenta nilang palaging binibili. So, kumuha tayo ng tigdadalawang kaha. Dahil alam naman natin napakamahal ng puhunan ng sigarilyo. So, ngayon, ito. Yan. Ano pa bang kinuha natin ito? So, kumuha din po pala tayo ng candy. Yan, may pintura. Mahilig yung ating mga ano, kailangan may candy. Ayan. O, ayan. Lollipop. Nako, hindi pwedeng mawalan. Be fresh, ma. <laughs> Hindi pwedeng pumunta sa maraming tao na <laughs> walang nguya. Mabenta din ito. Tag isang dosena. Kaya sinasabi ko nga, tingnan nyo kung ano yung mabenta. Yun yung palaging ginagamit ng kapitbahay nyo. Ayan, nag-add din tayo. Meron din tayong cupcake. Ay, ano niya, anay? Ayan, nagkumuha na rin po tayo ng Jelly Ace na makamabenta ng Jelly Ace sa mga bata. Ayan. Yan oh, ang dami-dami oh. Nakuha natin. Yan, oh, di ba? Isang tambak. So, ayan pa oh, ito. Alam naman natin, mula noon hanggang ngayon. Bravo! Ayan. Dahil, lihog ta, day. Kuha na lang, day, isang lawag ko, day. So, ayan. Yung blanca natin. Ako, kahit sa TV. <laughs> Ito pa, kumuha din tayo nito. Isang dosena din. Creamy white. Ayan. Sa mga mahilig ayaw ng puro. No, yun. 3 in 1. Gamitin nyo. At syempre, ito. Nako, laking Bear Brand tayo, yata tayo. <laughs> Ayan, kumuha tayo nito. Yon, ang kinuha natin isang ties lang. 8 piraso lang. No. So, kung nakuntian kayo, no, pwede kayo magdagdag dahil may sobra pa naman yun. Nasa 2,000 plus pang sobra natin. So, yan, dinagdag natin Jelly Ace na baka mabenta sa mga bata yung mga Jelly Ace. Ayan. Ito pa.
Ayan, ito pa palang isang flavor kanina, oh. Kasama niya yan. At saka, syempre, kumuha tayo ng Ariel, meron talagang sosyalin. <laughs> Ayaw nang gumamit ng mumurahing sabon. At gusto nila mabango ang kanilang damit. So, ayan, kumuha tayo tigkalahati ng twin natin, no? Twin na Downy tsaka Ariel. At syempre, hindi mawala yung Downy. Ayan, dalawang kulay lang kinuha natin, no? Tigkalahating piraso. Ganito karami yung ating napamili sa halagang 7,426, no? So, sa 10K, meron ka pang natirang mahigit at nasa 2,500 pa yung pera natin na natira. Oh, so imagine, no? Kung meron pa kayong gustong bilhin, ano nyo pa, maka-add pa kayo. Oh, malaki-laki pa yan, 2,500. So, ang dami na nito, dalawang ano na yata to, dalawang malalaking karton. So, ayan, Ma'am Karen, pwedeng-pwede ka na palang magsimula. <laughs> Hindi pwedeng makalimutan to. Nako, mas nauna pa yata to sa atin na ano, ginawa. <laughs> May sukli pa tayo na 2,360, no? 2,360 yung sukli natin dahil nagdagdag nga tayo ng Safeguard, no? Na isang dosena, isang pink tsaka isang puti. No? So, ayan. 2,360. Yan ang natira nating pera. So, pwede pang idagdag sa ibang gusto nating ilagay sa ating tindahan. So, mabilis iikot yung pera natin or mapalago yung ating tindahan kapag fast moving yung uunahin talaga natin para sa ating tindahan. So, yun Ma'am Karen, sana <laughs> nasagot ko yung katanungan po ninyo. Marami pong salamat sa palagi ninyong pagtutok sa ating munting channel. At sa lahat po na palaging nagsusuporta po sa akin, thank you so much po. Naway palagi pa po kayong susuporta sa akin at sa mga hindi pa nga po pala dyan nakasubscribe sa aking munting channel, please pasubscribe naman ng ating munting channel at pahit nyo na rin yung ating subscribe button para updated po kayo pag may bago po tayong upload. Thank you po at God bless po sa inyong lahat.